Sa bawat trabaho, sa bawat araw, may iba't ibang kwento ang mga ama. Nagsisimula ang kanilang araw na puno ng saya, pero minsan kapag nahihirapan na, tinatago na lang nila ang kanilang lungkot at luha.
Para sa akin, kahit nahihirapan ako, makita ko lang masaya yung anak ko na matutupad nila yung mga pangarap nila. Yun ang pinakamasaya sa akin.
Ang pinakamasaya na parte sa pagiging ama ay ang pagiging responsable sa lahat ng mga obligasyon sa buhay at obligasyon ng pagiging ama sa asawa at sa mga anak.
Pinakamasayang parte ng pagiging ama, yun yung pag nakita mong masayang mga anak.
Siyempre, yung mapalaki mo yung mga anak mo ng maayos, magagandang ugali, nakapagtapos, at ngayon ay may mga trabaho na, may yung isa may pamilya. Yun ang pinakamasayang nagawa ng isang magulang, isang ama sa kanyang pamilya at maging masayang pamilya.
Yung makita mo yung anak mo, yung nanay, yung asawa, lahat ng family member na walang sakit. Tapos lahat ng plinano mo nung bata, naaayon sa pagiging tatay mo. Walang ano, tawag dito, hindi, naghirap ka pero lahat ng challenges na yon na overcome mo. And then ngayon, super super saya na ng buhay namin kasi yung part ng challenge tapos na. Tapos ngayon nandun na kami sa part na ini-enjoy na namin kahit bata pa kami.
Nung nagkaroon ako ng mga anak na katulad nila dalawa, mabigay ko yung mga ano nila, yung mga kailangan nila. Yun, okay na sa akin yun. Basta tapos, mapalaki ko sila ng maayos.
Ang pinakamasayang bahagi bilang isang ama is ang makasama ko ang buong pamilya, ang makabanding. Kahit na busy sa trabaho, kailangan paglaanan ng panahon, makasama ang pamilya para sa mabigyan sila ng pagpapahalaga bilang isang magulang kagaya sa akin. At Happy Father's Day sa lahat, sa mga ama.
Sa bawat sandaling pahinga, ramdam nila ang inspirasyon kung bakit sila patuloy na bumabangon.
Sa mga tatay na, syempre yung pag-usapan natin yung mga nahihirapan. Kasi yung mga okay na, okay na talaga sila eh. So yung sa mga tatay na nahihirapan, tignan nyo lang yung anak nyo, yung asawa nyo, yung nanay mo, kung andyan pa siya, yung tatay mo. Tapos tignan mo yung kung saan ka nanggaling. And then tignan mo kung nasaan ka ngayon. Tapos yun, doon mo malalaman na, ay, ang swerte ko pala. And then move on lang. Malayo pa, pero malayo ka na.
Patuloy lang sa buhay, paglaban at paglaban, kumayod, maging masipag at bigay natin ang best natin lahat para sa ating pamilya.
Mensahe para sa mga ama, maging pasaway katulad ng anak nila. Yun lang. <laughs> Pare-pareho naman kami ng pasaway. <laughs> Ano, maging masaya habang maliliit pa sila kasi paglaki nila, mas madalas nang hindi mo sila magiging kasama.
Sana, pagpursigihan nila na mapagtapos nila yung mga anak nila para dumating yung panahon na mapasaya rin sila.
Bilang isang magulang, bilang isang tatay, bigyan natin ng pagpapahalaga ang ating pamilya, lalong-lalo na sa ating mga anak at mga mahal sa buhay. Dahil ito ay nagbibigay kalakasan sa atin bilang isang ama. At sa mga magiging tatay, ang mensahe ko lang sa kanila is pag-isipan nila na magkakaroon ng responsibility sa buhay at hindi basta-basta, kailangan pag-isipan muna at mahirap ang magkakaroon ng isang pamilya kung wala tayong sapat na ikabubuhay or isusuporta sa kanila. So maraming salamat at Happy Father's Day again sa lahat ng tatay.
Sa lahat ng mga ama, maraming salamat sa inyong walang hanggang pagsusumikap at pagmamahal.